Ganda, no?
Uh.
Yun pala yung kuan.
Ayan guys, yung bundok ng Mount Iriga. Ito naman sa kabila ay makita natin ang Mount Mayon. Yun oh. Mount, oh yun kita.
Kita.
Mount Mayon. Ganda.
Dati kung mag, magsabog pala, kitang-kita yan dito, eh, no?
Oh. Ganda ng view, no?
Hmm.
Mount Iriga.
Anong lugar niyo dito? Pi- Ang pabrika?
Oh, pabrika daw.
Ano yung doon banda? Yung sa highway?
Port Portico.
Portico?
Hmm. Bago mag ano, bago mag forty-one, bago, bago mag forty-one, Portico muna.
Yun nga sabi, yun nga sabi ni Glenn, sabi niya baka sa Portico sila. Sabi ko parang ganun na, parang ganun.
Pero pag lumampas ka na, di forty-one na yun.
Hindi, pag sinabi, pag sinabi.